Magandang gabi po at basahin natin ang Job or Job, Kabanatang lima, talatang dalawa. Sabi po, po rito, ang galit at paninibugho ay pumapatay sa hangal at sa walang karunungan. So, kung kayo po ay nanonood lagi ng balita, may isa pong, uh, ano po, uh, medyo may edad na rin pero nasa twenties pa lang yung babae, ay pinatay po. So, hindi malaman kung sino pumatay at sabi nung kanyang kinakasama, paghihiganti niya. Malaman lamang niya kung sino ang pumatay doon sa kanyang kalibin partner. Pero ang totoo pala po, siya pala po ang pumatay, yung lalaki, dahil po sa selos. Kaya ito po yung halimbawa na kapag nagkaroon ng selos, ay napakabigat po ang nagagawang krimen. Pwede, pwede niya patayin yung pong pinagsiselosan niya. Kaya ito po yung magandang paalaala. Ang pwede lang pong tumalo sa pagsiselos, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. At maganda rin sinasabi na, na ang uh, isang uh, philosopher sa China, o isang Chinong philosopher na kinakailangan kung anong nakikita, huwag mo nang pagsilosan. May mga dahilan at minsan ang mata raw po ay nagkakamali ng hinala. Kaya yun lang po at pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.